Alam niyo po, sa mundo ngayon, marami tayong naririnig na mga giyera. Russia kontra Ukraine, ang digmaang Israel kontra Hamas sa Palestina, at iba't ibang mga kaguluhang nangyayari sa mundo. Ano ho ba ang dahilan at bakit may kaguluhan sa mundo? Pero mga kapatid, meron pong isang digmaan na hindi po pwedeng magkibit-balikat na lamang tayo. Na hindi po pwedeng sabihin, wala akong pakialam dyan. Dahil ang digmaang ito ay kasangkot tayo. Ang ipinag-aawayan po sa digmaang ito ay ang kaluluwa ng tao. Mainit nga pagpanamyaw sa aton nga tanan. Welcome po sa pangalawang episode ng ating maikling pagninilay, That They May Have Life. Baka po kayo magtanong, Bishop, saan niyo po kinuha ang That They May Have Life? Hinango po natin ito sa Episcopal Motto ng ating unang obispo sa Diocese ng San Jose de Antique, si Bishop Cornelius de Witt. Ang kanyang episcopal motto po ay Ut Vitam Habeant. Ang ibig pong sabihin, that they may have life. Ang pagninilayan po natin ngayon ay ukol sa spiritual warfare. Alam niyo po, sa mundo ngayon, marami tayong naririnig na mga giyera, mga digmaan. Naririnig po natin ang digmaan Russia kontra Ukraine, ang digmaang Israel kontra Hamas sa Palestina, at iba't ibang mga kaguluhang nangyayari sa mundo. Ano ho ba ang dahilan at bakit may kaguluhan sa mundo? Samot-sari po ang dahilan. Meron pong dahilan dahil sa territorial disputes, dahil sa mineral resources, lalong-lalo na po ang ginto at langis. Meron din po dahil sa mga religious, political, at ideological reasons. Kaya meron pong mga digmaan na nangyayari sa ngayon. Pero tayo dito sa ating bansa, dito sa ating diocese, dahil malayo po tayo sa gera, minsan ho ay para bang pinagwawalang bahala lang natin ang nangyayari sa labas. At minsan ho ang nangyayari dahil, oo nga, apektado tayo in a sense sa mga digmaang ito, pero hindi naman diretsahang nanganganib ang buhay natin, kaya minsan ho'y pinagkikibit-balikat na lamang natin ito. Ipinagwawalang bahala na lamang natin ang mga pangyayaring ito.
Pero mga kapatid, meron pong isang digmaan na hindi po pwedeng magkibit-balikat na lamang tayo, na hindi po pwedeng sabihin wala akong pakialam dyan, dahil ang digmaang ito ay kasangkot tayo. At ang pinag-aawayan po sa labanang ito ay hindi yung langis, hindi ang ginto, hindi ang mga natural resources o political, religious at ideological reasons, no. Ang ipinag-aawayan po sa digmaang ito ay ang kaluluwa ng tao. Ang kaluluwa mo, ang kaluluwa ko, ang kaluluwa nating lahat. May dalawang panig po ang nagsasagupaan sa digmaang ito. Una ay ang kaharian ng Diyos, ang kaharian ng grasya, ang kaharian ng kabutihan. Sa isang banda naman ay ang kaharian ng demonyo, ng kasamaan, ng kadiliman. Ang magandang balita sa espiritual na digmaang ito ay ito ho, na ipanalo na ni Jesus ang digmaang ito para sa atin. Nagwagi na ho ang Panginoong Jesus para sa atin. Ngayon ang tanong, e bakit pa ho merong spiritual warfare na nangyayari araw-araw, minu-minuto sa buhay natin? Meron pa pong spiritual warfare dahil tandaan po natin, binigyan po tayo ng Diyos ng biyaya ng freedom, free will to choose. Yan po ang isa sa mga napakalaking biyaya ng Diyos sa atin. Free will, the freedom to choose. Kung kaya't ang pagwawagi po ng Panginoong Hesus sa labanang ito ay dapat nating tanggapin. We have to say yes to the offering of Jesus of victory for that victory to be ours. At i-apply po natin sa buhay natin. At iyan po ang imbitasyon ng Diyos sa ating lahat, na pumanig tayo sa Diyos and we say yes to His invitation to be with Jesus so that we would be victorious with Him in our personal battle against the evil one. In that way, the victory of Jesus becomes our own victory. Naipanalo po ni Jesus ang digmaang ito dahil sa kanyang pagkasakit, pagkamatay, at muling pagkabuhay. At yan po ang natatanggap natin when we say yes to Jesus. Dumaraan tayo sa maraming pagkasakit o mga pagsubok. Namamatay tayo sa kasalanan, pero nabubuhay tayong kasama si Kristo sa kanyang kaharian.
Kaya ito po ang inihahandog ng Diyos sa atin, ang siguradong pagkapanalo sa spiritual warfare na ito. Sabi ko nga kanina, sa spiritual warfare na ito ay lahat po tayo ay apektado. Lahat tayo ay kasangkot dito. Wala pong pwedeng magsabi na, ah, hindi ako makikisali dyan, kayo lang. Hindi po. Lahat tayo ay kasangkot dito. At ang sino mang hindi papanig ay pumanig na sa demonyo. Yan po yung sinabi ni Venerable Fulton J. Sheen. Satan has very little trouble with those who do not believe in him. They are already on his side. Ang hindi po naniniwala sa mga demonyo at hindi nakikianib, hindi kasangkot sa digmaang ito, ay nasa panig na po ng demonyo. Yan po yung sinabi ni Archbishop Fulton J. Sheen. Ano naman po ang purpose ng demonyo? Bakit po niya tayo inaatake? Isa lang po ang purpose ng demonyo. Inaatake niya tayo upang mahila tayo kasama nila sa impyerno. Dahil galit po sila sa Diyos. At dahil alam nilang hindi nila matatalo ang Diyos, kaya tayong mga tao na mahal ng Diyos, tayo ang pinagbubuntunan nila ng galit. Kasi alam nila, pag nahila nila tayo sa impyerno, masasaktan nila ang Diyos. Kaya gayon na lang ang galit sa atin ng mga demonyo dahil tayo ay mahal ng Diyos. Kaya ipinadala niya ang kanyang bugtong anak na si Jesus upang ating maging manunubos. At ano naman ho ang numero unong sandata na ginagamit ng demonyo kontra sa atin? Ang numero uno niyang sandata ay ito ho, ang panlilinlang. Di ba ang ibig sabihin po ng Satanas o Satan ay manlilinlang? Satan means deceiver. Kaya sinimulan po niyang linlangin ang tao nung unang panahon pa, nung panahon pa ho ng ating unang mga magulang, si Adan at Eva. Halimbawa po sa panlilinlang ng mga demonyo ngayon, ang pag-iisip na hindi totoo ang demonyo, na kathang-isip lang ang demonyo, na ang demonyo po ay nasa isipan lang ng tao, wala sa realidad, wala sa mundo, wala sa buhay ng tao. Yan po ay isang panlilinlang. Dahil ang demonyo po ay totoo. Ang demonyo po ay buhay. At araw-araw, minuminutong pinagmamasdan tayo, binabantayan tayo. At kung saan pumahina tayo, doon tayo aatakihin ng kaaway.
Ano po ang resulta ng pag-iisip na ito? Ang resulta po ay ang paglaganap ng kasamaan. Bakit pa ako magsisimba? Wala namang demonyo pala. Bakit ako magpapakabait? Bakit ako mangungumpisal? Bakit ako magsisilbi? At kung titingnan po natin ang nangyayari sa mundo ngayon, laganap na po ang kasamaan, ang mga digmaan, ang mga patayan. There's so many evil things that are happening around, evil deeds. There's so many injustices around. Ang mga relasyon po ng tao, lalong-lalo na sa pamilya, ay unti-unti pong nawawasak. Ang tao po ngayon, kung ano ang tama, ginagawang mali. At kung ano ang mali, ginagawa ang tama. Dahil hindi tayo naniniwala sa presensya ng demonyo, ay nahuhumaling tayo sa mga gawaing hindi ayon sa kagustuhan ng Diyos. Halimbawa, nagsisimba tayo sa linggo, pero ang daming mga pamahiin na pinaniniwalaan natin. Totoo, nagrorosaryo tayo sa mahal na Birhen Maria, pero ang daming mga occult practices na ginagawa natin sa bahay natin. Food offerings, yung nag-aalay ng mga pagkain sa espiritu, yung mga nagpapadugo sa mga espiritu, and then kinakain pa natin yung karne na naialay sa espiritu at iba pang mga occult practices. Ito po ang resulta sa pag-iisip na wala namang demonyo. O kung meron mang demonyo, ay hindi naman sila nananakit sa atin. Wala naman silang impluwensya sa atin. Yan po ay panlilinlang ng demonyo sa atin upang mawala tayo sa landasin. Ano ba ang sinabi ni Apostol Pablo tungkol ho sa spiritual warfare? Sinabi po ni Apostol Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Efeso, gamitin ninyo ang lahat ng kagamitan at sandatang pandigma na kaloob ng Diyos upang mapaglabanan ninyo ang mga pakana ng Diablo, sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, sa mga tagapamahala, sa mga kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Ang Catechism of the Catholic Church ay may pagtuturo din po ukol dito sa spiritual warfare na ito. C C C number four zero nine. The whole of man's history has been the story of harsh combat with the powers of evil, stretching, so our Lord tells us, from the very dawn of history until the last day. Finding himself in the midst of the battlefield, man has to struggle to do what is right, and it is at great cost to himself and aided by God's grace that he succeeds in achieving his own inner Integrity. Kaya ho mga kapatid, totoong may demonyo at totoong may spiritual warfare na nangyayari araw-araw, minuminuto sa buhay natin. Kaya po ang tanong, sino ang pinapanigan natin? Nasa kampo ba tayo ng Diyos o nasa kampo ng kaaway ng Diyos? Samahan niyo po ako uli sa susunod na pagninilay natin at tatalakayin natin ano ba ang dapat natin gawin upang manalo tayo sa spiritual warfare na ito.
Muli.